Magandang hapon mga kababayan. Dito tayo ngayon sa Tanawan, Durungawan, sa may Mount Buntis. Ang ganda ng lugar. Ngayon ay one thirty, alauna y media ng hapon. At uh, tayo ay uh, titingnan natin yung ginagawang uh, marker dito sa Mount Buntis. Ang laking bato, oh. Noong nineteen forty-four, ah, uh, October, nagbangga yung puwersa ng uh, Liberators Guerrilla at Sierra Madre Unit Hunters R O T C. At uh, namatay nga yung anim na member ng R O T C. At sila ay rumesbak dito sa Maragondon. Ayon sa tala, may dalawang daan tao ang uh, sasalida dito sa bundok ng Maragondon. At dito nga uh, pumosisyon yung tropa ng uh, Liberators. Dito sa bandang baba nito ang uh, daanan papunta rito. Ang daming bato. At uh, ayon sa kwento ng mga matatanda, eh nakahanda na yung grupo para pagulungan yung mga bato dito kung darating ang mga R O T C Hunters Guerrilla Unit sa pangunguna ni Colonel Adiboso at sa pangunguna ni Colonel Emmanuel de Ocampo. At pinayuhan naman si Patrocinio Gulapa ni Bert Fuller na wag nang lumaban o umiwas na lamang doon sa mga paparating na mga hunter sa R O T C. Karami nga palang bato dito.
Yan, bang bangin na ho yan, oh. Baba, oh. Bangin, oh. So hindi nga ma ano, mga bato, oh. Hindi nga makaka penetrate yung pupunta dito. Kasi maganda yung kanilang uh, posisyon. Maski saan na uh, magdaan, umiikot dito, ay hindi makikita. At ayun nga, umiwas na lamang yung grupo ng Liberators. Hindi na natuloy yung napipintong gulo. Ito, bato pa rin, no? Tama ang kwento. Talagang maraming um, pwedeng pagulungin. Bangin na ito, bangin, no? Lalim, oh. Lalim. Pakalalim. Hmm. Tanaw na tanaw naman yung buong paligid, oh. Bago makaakyat ang tao dito, ay kitang kita nga. Hmm. Yun ang uh, naikwento ng ating mga kasamang matatanda. Titing dito, meron pa rin bato? Gilid.
Sakto ang putik.
Oh.
Hotdog.
Batuhan pa rin, oh. Hmm.
Tapat ko pa talaga.
Bangin, no?
Di ba?
Bangin, no? Lalim, nakakasawan. Lalim. Nasikat-sikat na araw. Tapos lang na ulan. Tae ng baka. Ibig sabihin may nakakarating na baka dito. Yan, oh, tuyo. Ito. Ito, bato na naman. Batuhan pa rin, no?
Ganda, may adhesive yan.
Oh. Batuhan, no? Nakatakot.
Hindi na pala. Adhesive. Wala mga adhesive kaya semento dyan eh.
Ayan, ang, ang kanayunan. Yan. Ah.
Ayan. Kita ang uh,
Meron ho kaming mano-mano.
Bukal Uno, yun oh.
Tapos meron din ho nung modern na plastic.
Ito rin ang mga bakaw.
Hangin tsaka hangin.
Ito yung San Miguel.
Maliit siya.
Tsaka ang Kabayanan.
Ah, yun ho yung pinaka-latest pa.
Ayan, nadilim na naman gawa ng ulap. Hindi masyadong kita ang dagat. Kung hindi maulap, kita yung dagat.
Computer layout.
Ito yung mga barkong nadaan.
Yung mga ano, ikaw lang mismo nag-layout. Mano ko ito.
Maraming ano dito sa lugar na ito. Maraming istorya. Pinagkampuhan ni Gat Andres Bonifacio. Pinagkampuhan ng isang linggo ni General Emilio Aguinaldo. Ginawa din tanggulan ng mga gerilya. Gerilyang Pilipino noong uh, World War Two. Akit tayo sa puno. Dulas ang puno, baka tayo mahulog. Ayan o. Oh, kita mo lahat, paikot. Oh, yun ang, ang binatangan na yung kabila. Oh. Yun oh. Ito ang Potrero. Malayo-layo Lagunde. Ito kay Bibit. Ito yung ating uh, pinalagay na marker. At tayo nagpapasalamat kay kay Mayor uh, Ray Rillo. At uh, napondohan ito para maisakatuparan yung historical marker dito sa Bundok Buntis. Ang makasaysayang Bundok Buntis sa bayan ng Maragondon. Isa sa ipinagmamalaki ng Maragondon.
Oh. Ganda. Para din sa ano, sa nagpatong, maganda rin. Oh, gaano kaganda ito. Maulap pa yan, no? Bossing, kamusta ang paggagawa niyo?
Mayroon din kahirapan po. Pero masaya naman at na
Bakit niyo nasabing mahirap?
ito, umuulan ho eh.
Umuulan ho eh.
Ah, umuulan. Inabot nga pala tayo ng ulan, ano?
Inabot tayo ng ulan ho eh.
San, saan tayo sumilong? Saan banda?
Do- Doon ho sa il- ilalim ng bato.
Ilalim ng bato.
Ilalim ng bato. Sa ibaba, ano?
Doon sa ibaba.
Oo, yung tinutugtungan ho natin ngayon.
Oo. Tinutungtungan natin bato. Ito, ilalim nito, doon tayo sumilong. Oo nga. Kamusta, Mang Mario? Ano ang mga tanim dyan? Ba't nakikita ko mga saging?
Dini sa bundok na ere.
Oh, sa kabila.
Mm.
Marami rin ho niyog.
Marami rin nyog. Sari-sari ang mga tanim din eh.
Niyog, ano? Ano ba? May namimili ba ng niyog? Dinideliver ba? Paano ba? Ina-order?
Order sa amin.
Oo.
Yung mm, deliver sa palengke.
Dinideliver niyo sa palengke. Magkano ang pasa niyo isang piraso?
Sampung piso.
Ayun. Saging, marami rin.
Oo.
Namimili rin kayo ng saging.
Ah, hindi. Hindi ka namimili saging.
Ah, ay kanino mga tanim yung mga saging dyan?
Eh, yun, sa kala Norberto.
Oo. Napansin ko walang masyadong tanim na balinghoy.
Wala, wala nga balinghoy dito.
Bakit ha? Anong dahilan?
Nahihirapan sa pagdadala.
Paano mahirap?
Gawa ng pag-uwi sa bayan.
Ah, mabigat ano?
Mabigat.
Mas mabigat ng balinghoy kaysa saging ano?
Uh,
Mabigat siya. Ay ano naman kung mabigat ay maibebenta naman.
ewan ko ba sa mga kakumba tayo magtanim nga dito. Siguro nga sila nakakuan. Pagdadala.
Mahirap dalhin.
Um, mura din.
Ay, ang presyo naman, patay. Kaya pala ano.
Kaya wala nagtatanim ng balinghoy.
Sana masuportahan na ng mga nagbabalinghoy. Mga nagkakasabakik ano, dito kumuha ano.
Ayan. Uh, kung abot yun ng sakyan, ano, mahal.
Ayun. Makadarating ang panahon na maabot na ng mga sasakyan yan, bubutasin na yan ano.
Mm. Yeah, marami magtatanim nga ng mga balinghoy na dyan.
Oo. Oo, tayuan na rin ng mga building ano.
Mm.
<laughs> Mga ligaw na ito no, mga mga ano dito, lahat ng puno dito ligaw ano, masyado wala masyadong tanim ano.
Ah, wala, wala, mga ligaw yan.
May mga libangbang ano.
Ah.
Ay sili-sili natural eh, ano yan eh. Ano talaga yan eh.
Sinauna mga alibambang, ano.
Damo. Ha?
Mga sinauna yan.
Yun nga, tumubo na lang, tumubo, wala naman magtatanim diyan ano.
Oo.
Oh. Ang daming alibangbang dito.
Bay, napakaganda nito kung ito magagamas pa, no?
Oo, oh, matatabasan ano.
Ito, matatabasan, ano?
Aba, maganda nito.
Pwede kaya matulog dito kung magdadala ng tent?
Pwede.
Ah, duyan. Pwede rin magduyan dito.
Ah, oh, yan, meron matatalian.
May mga puno naman eh, no? Oo nga.
Chikso ang dala.
Ha?
Pag chikso ang dala.
<laughs>
Lalong maganda, no?
Medyo pelyo itong ano ito eh. Itong malaking tao dito eh. Yan, oh. Oh, ito yung aming bayan, oh.
Ah, pagsawa ka na, itutulak mo na dyan, ah.
Oo.
Sa mga taga ibang lugar.
Diyan ka na.
Iwan na kita dito.
Oh, ganda.
Eh, pagkas oh, masarapan ng tulog eh.
Ala, ano pa yan, maulap pa dahil uh, nag-ulanan.
Eh kung ihuhulog mo naman yun, magkakasala ka pa.
Ayun nga, hindi tatakasan na lang, ah.
Tatakasan na lang.
Saan may nahulog daw ditong camera?
Ayun dyan.
Diyan daw po sa biyak na bato dyan.
Sabi.
Ah, din sa biyak na bato? Ah, ito, may nahulog daw na uh, may turista. Ah, siguro yung magpipicture-picture, nahulog ang camera.
Kaya sa bibiyak.
Ayan, itong biyak na bato?
Sabi ng
Ayun. Bago raw, magandang klase. Ayun. Ta tama-tama naman. Lumampas tayo, kahapon tayong dalawa, no?
Oo.
Eh, okay lang pala naman dahil yung uh, lugar na napuntahan natin, papuntang Pinagpookan.
Ah, pinagpo ko kanyang.
Pinagpookan, nandun na kami sa letter Y, eh ako'y bumalik dahil yung kanan pala puntang Hagdan, yung kaliwa puntang Gaak.
Ah.
Kung kami dumiretso, ang labas namin Talipusngo, Pamagallanes.
Alpos mo.
Kaya tama-tama yung uh, salaysay dito sa marker na ito eh, na tinahak nila yung mga baybayin ng bundok ng Magallanes, Alfonso at Tagaytay. Pagkatapos ay pumunta ng Talisay, Batangas. Hanggang sa pumunta na sila ng Bulacan, doon sa lugar ng Biak na Bato.
Luwang ng daan.
At uh, nung araw pa, panahon pa ng uh, Kastila, wala pa si General Aguinaldo at si Gat Bonifacio.
Ah.
Daan na yan.
Ah, ah, daan eh.
Ibig sabihin, sa ulado talaga ng mga taong nauna pa ang pasikot-sikot dito dahil merong trail.
Ah. Ah.
At yan din naman ang ginamit ng mga Yan din nga daan na yan ang ginamit nung nag-marathon. Uh, mula doon sa Mount Marami hanggang doon sa Buntis. Kasi dito pag tinahak mo ito, pa Mount Marami na, no?
Oh, pa marami nga yan.
Ito, itong diretsong yan, yan, pa Mount Marami. Tabuluan. Pag diniretso natin ito, mga kababayan, Tabuluan. Ito, didiretso tayo doon, Tabuluan yan. Ay, labas na nga yan, Mount Marami. Doon sa Lawa, sa Gaak. Yun, sa likod noon, Mabanga. Punta ng Batangas. Dayap. Ang galing, ano? So, ibig sabihin na totoo yung uh, mga salaysay sa libro na naisulat at nilipat nga natin dyan sa ating historical marker. Ito po ay isa sa ating uh, magiging magsisilbing uh, pamana sa ating mga kabataan na kahit papaano ay mailagay natin ang uh, munting kasaysayan sa ating bayan para palagi nilang uh, maalala at uh, maipagmalaki yung uh, bayan ng Maragondon na talaga namang hitik sa magandang tanawin at sa makabuluhang kasaysayan nagmula pa nung araw hanggang sa kasalukuyan. So pinipinis na lang yan, ano bossing?
Oh, pinipinis na lang ho yan para
Oh, after uh, may adhesive na ito eh. Ganda ng dikit, ano?
mm. Mm.
Lilinisin na lang ang uh, granite, tapos ay babalikan siguro pagka ilang araw para pintu pinturahan naman yung semento, ano.
Yung corner.
Ayun, ay sana alagaan ito ng ating mga susunod na kabataan, ano. Matibay ang gawa, no? May maraming bakal, ano.
Maraming bakal ho yan.
Oh, para kung magbagyuhan man, hindi siya agad ma
Pagkakadalawang patong bakal ulit.
hindi siya agad matumba.
Kaya patuyo-tuyo eh.
Patuyo-tuyuin muna bago kikinisin uli mamaya.
Yan lang naman eh.
Ay, lapit doon na ano.
Nakarating din dito sila ano nga eh, sila Gat uh, Andres eh. Tinitingnan nila yung mga barkong dumadaan para di umano ay may kargang mga ammunition, mga baril na in-order galing sa Hong Kong. At uh, hindi na nga natuloy ang pangyayaring yan sa kanyang kinamatayan. At dito nga sa bundok na ito. At dito sa palibot nito, itong diretsong ito, itong makahoy na ito, hanggang dito sa mga uh, paibaba ay uh, ayon sa salaysay ay nagkaroon ng uh, mga kubo nangyari sa kugon na kanilang uh, pansamantalang tinirhan, kubong yari sa kahoy. At uh, siyempre may mga kababaihan na kasama, may mga nagdadalang tao, merong mga matandang may sakit, merong mga yan, madulas. Yan. Yung kanilang mga kasama ay nakalanas ng gutom at uh, labis na pagod. Isang linggo sila nagkampo dito. At uh, pagkatapos nga noon, tumungo sila dito ay Mayo onse, mil ochocientos noventa y siete. Kamamatay lang noon ni Gat Andres Bonifacio sa Buntis nagpatong. At dito naman tumulak sila General Aguinaldo dahil nagkaroon ng malaking labanan dyan sa harap ng simbahan ng Romano Katoliko ng Maragondon, sa harap ng uh, munisipyo sa plaza. At hinahabol ng mga Kastila yung mga kawal uh, Pilipino. At sa mga bulubunduking bahaging ito, dito sila tumigil pansamantala. At noong nga dapit hapon na ng uh, Mayo labing-walo, mil ochocientos noventa y siete, pagkatapos ng isang linggo, sila ay uh, tumungo na doon sa nakaraan nating uh, vlog nung tayo ay lumampas papuntang Magallanes. Ah, turo na nga natin para masundan ng ating mga kababayan. Kasi hindi tayo makita ng actual.
Ito, nung Mayo labing-walo, sa daan na ito ay uh, nagsimula na maglakbay ang mga revolusyonaryo, ang mga kawal Pilipino noon ngang Mayo labing-walo, eighteen ninety-seven. At uh, dito nga ay tinahak nila ang uh, bulubunduking bahagi ng Magallanes, Alfonso, Tagaytay. Tapos nakarating ng Talisay, Batangas, hanggang sa uh, dumiretso na sa Bulacan, doon sa Biak na Bato, kung saan doon inilipat ang himpilan ng uh, revolusyonaryong gobyerno ni Presidente Emilio Aguinaldo. Okay. Hindi tayo makakatuloy doon at napakalayo. Balik tayo doon sa site. Ito naman papunta na ng Barangay Kaingin pabalik. Yun. Tayo ulit sa taas. Ito ulit tayo. Ang mga sikat na bundok sa Maragondon Ay isa na doon ang Mount Marami na dinarayo ngayon ng maraming mga mountaineers. At syempre yung uh, Pico de Loro na kung saan ay pinakamataas na bundok sa buong Cavite. At uh, doon din sana ipapatapon si Gat Andres Bonifacio noong Mayo eighteen ninety-seven. Subalit hindi natuloy at uh, nagwakas yung kanyang buhay doon sa bundok ng Nagpatong. Yun, malapit doon. Yun. Siyempre naman, itong ating uh, kinaroroonan ngayon, yung Bundok Buntis, ay isa rin sa kilalang bundok at uh, makasaysayan dahil ito ay pinagkampuhan ng mga revolusyonaryong Pilipino noong panahon ng Himagsikang Pilipino at ng mga gerilyang Pilipino noong panahon ng World War Two. Hanggang dito muna po ang ating uh, update mga kababayan. At ito kasalukuyang tinatapos ang ating historical marker dito sa Bundok Buntis. Maraming salamat.